Parang may daluyong sa Barangay Sulucan, Sorsogon City nang anurin ng abot dibdib na baha ang basurahan. Humupa ang baha pagtila ng ulan pero nag-iwan ng makapal na putik ayon sa residenteng si Rochelle Chua. Mabilis rin na tumaas ang level ng tubig sa Barangay Burabod kaya gumamit na ng lubid ang mga rescuer para ilikas ang nagpasaklolong mga residente. May ilang bahay na napinsala ng rumaragasang tubig sa Barangay Pamurayan. Nahulog sa ilog pero agad na iligtas ng mga kabarangay ang dalawang lalaki matapos dumaan sa ginagawang tulay sa Barangay Himaloto. Na-isolate ang lugar kahapon nang bumigay sa ragasan ng tubig ang ginawang detour bridge. Kaya pinayagan ng Sorsogon City Water District ang water tanker ng Philippine Red Cross na kumuha ng tubig sa pumping stations para maihatid sa mga residente. Bumulwak rin ang tubig sa creek sa Barangay Rizal West District kaya bumagal ang galaw ng mga sasakyan dahil hindi na makita ang four lanes ng Maharlika Highway. Binuhat ng mga lalaki ang isang motorsiklo para maitawid sa baha. Naapektuhan ang mga negosyo dahil binaha rin ang sentro ng lungsod. Ayon sa Sorsogon City Disaster Risk Reduction and Management Office, humupa na ang mga baha sa 15 barangay na idinulot umano ng mga basurang bumara sa mga kanal.
Meron naman tayong drainage system naka-install. Ang problema lang kapag yung mga basura nakabara doon sa kanal, talagang mag-overflow yung tubig. Instead doon sa kanal dadaloy, doon na sa labas.
Opo.
Kaya meron tayong pagbaha.
Pinauwi na ang nasa 1,000 residente na inilikas pero suspendido pa rin ngayong araw ang pasok sa mga paaralan sa lahat ng antas sa lungsod. Samantala, pinagagamit muna sa motorista ng MDRRMO ng Donsol Sorsogon ang Giron San Antonio Ogod Road bilang alternatibong ruta dahil baha pa rin ang kalsada sa Barangay Gura na mas madali sanang daan papuntang sentro ng bayan.